Good morning mga idol. Happy Sunday sa inyo. Ay mga idol, nandito kami sa Mandaluyong, sa Barangay Ilaya, Barangka. Eh, Attorney Berba. Yan. Uh, pinacheck ni Attorney yung bubong niya. Eh, pag malakas daw ang ulan, malakas ang tulo. Pero pag mahina naman daw yung ulan, hindi gaano tumutulo. Ano boss?
Stainless.
Ha?
Stainless.
Stainless yan. O di, o di dugtungan yan.
Oo. Wala, hindi ko makita yung dugtungan. Sabi nga ni Sir, buo yan.
Ha?
Buo. Ang may zero lang daw yan, yung sarado lang daw.
Mas roho?
Sarado. Yun lang daw yung ano niyan, buo daw yan. Hindi ko naman makita. Hanggang dyan lang, sarado lang.
O kasi hindi natin mabubuksan yung kisame, ano?
Pero maganda yung gutter.
Alam ba si Boss John Mark, oh, kasama ko.
Maganda yung ano ng ilalim.
Ha?
Kaso nga lang baka yung ano baka nag-overflow yung
Ito yun boss, ito yung tinutukoy ni Sir kanina.
ito yung is.
Pag malaka, pag mahina daw ang ulan, wala naman daw tulo, pero pag malakas, yun na yun.
Ito yan. Ito yan.
Hmm.
Ito yan.
Yung area na yan, yan.
Hmm.
Ay, may tubig nga boss, oh.
Tubig yan, oh.
Tubig ano?
Hmm, ayan, oh. Hmm.
Yun.
Ipon yan dyan, eh.
Ayun, may tubig nga. Ibig sabihin, may dating tubig na to.
Eh kung eh kung overlap nito ano lang, maiksi.
Hindi, ito yung pamakuan niyo. O di siyempre, dose pulgada lang yung yata ang dugtong nito. Ayun mga idol, oh. Tapal-tapal na yung bahay ni sir.
Ganda pa naman ng gutter ni sir.
Ha?
Ganda ng gutter ni sir.
Oh, stainless pala. Di ma, ano yun, walang problema yun. Ay lang boss. Pag pinapapalitan ni, ni sir, baklas tong ibabaw boss. Kasi nandito sa ilalim, oh. Ayun, oh.
Ganda pa naman yero ni sir, no?
Oh. Ayun, oh. Gapangin sa ilalim. Ayun, oh. Mga idol, oh. Stainless nga.
Ito nga yun, no? Naimpukan ng tubig.
Ting, boss, ito yung C R eh. Sabi niya eh.
Yan.
Oh, nandito yung tulo. Ay, mga...
Nga yan siguro.
Ayun, oh.
Kasi ano na ng wall yan eh.
Hmm. Ito na yung tulo. Wala nang iba. Malakas daw. Ay, mga idol, kung mapapansin nyo, tapal-tapal na yung bahay ni sir. Nag-P M lang po sa akin. Tumawag si Engineer Obnyal, si Neil Obnyal at saka si sir, si attorney, na kailangan mapuntahan yung bahay niya dito sa Barangay Ilaya, Barangka, Mandaluyong City. Ayan, dito po kami sa Mandaluyong mga idol. Ayan.
Ngayon, problema po nito. Ito yun. Kasi pinaglalagyan. Ay, ito boss oh. Kasi nandito, may, eh, sabi nga niya, kayo na sa baba, bago tayo umakyat sa bubong, may tulo rin daw dito sa taas. Ayan oh. Mga nag-aangat din yan eh. Pero malapad yung plasing na yan. Malapad yan eh. Hindi rin basta-basta papasukin yan ng tubig yan. Pero ang sabi niya kanina, bago tayo pumanik, pag malak malakas ang ulan yan, di, saan daw, ah, saka daw tutulo. Pero mahina, wala naman daw tulo. Wala tayong ano, wala tayong papasukan ng ano, sa kisame niya.
Sarado yun eh.
Close ano? Yan, mahirap pag uh, nangula-hula lang kami, pero nakita namin sa baba po, mga idol, may talagang may tulo, as in tulo. Kasi bakat sa kisame may mga lumot na. Ah, kailangan namin may ma, mabakla sana ito. Kailangan wala naman kaming dalang gamit para makita talaga kung ano talaga ang dahilan ng tulo. Ah, pwede namin susukatan to mga idol. Kung anong gusto ni sir. Siya, siya masusunod, siya ang owner. Happy Sunday sa inyo mga idol. Ah, dito kami sa Mandaluyong, nagsusukat at nag-check ng mga tulo. Okay, thank you. God bless.